Ayan, dahil walang um, signal, nawala ang signal dito sa U P Guard, tutungo tayo doon sa baba. Ayan, naglalakad ako. Nawala ng signal eh. So, hanap tayo ng option para makapag-signal tayo. Yan, mainit. Eh, gustong gusto ko tong ano na to eh. Yung itong hat na sombrero na to. Dahil kahit nakababad ka sa init, in, wala kang maramdamang init sa mukha. Kasi nalililiman siya. Oh. May mas maliit nito para mas, pero mas gusto ko to. <laughs> Ang ano kasi, hindi mainit. Yan. Mm. So, naglalakad tayo kung saan ay dadako pa tayo doon sa kabilang wifi. Ah, ganito ang challenge ko dito. Sobrang hirap ng signal. Siyempre, nandito tayo sa kabundukan eh. Tapos, <laughs> akalain ko ba namang dito pala ako titira, no? Siguro dumating na yung point na mas gusto ko na, mas gusto ko yung tahimik, malayo sa gulo, malayo sa polusyon. Ah, basta, tahimik lang. Yan, katulad yan. Ayan, o kabundukan yun. Ah, yan, bundok yan. So, masarap kasi, masarap kasing manirahan sa, <laughs> sa bundok. <laughs> Tapos, nagre-reels ako, di ba? Ay, Diyos ko. Nagre-reels ako, pero nandito ako sa kabundukan. Saan ka pa? Pero hindi ko alintana yun, ah. Mawalan ka nga lang ng signal, nasa city ka, grabe no. Parang kulang na kulang ang buhay mo, ang life mo kapag walang signal. Kasi, internet is life na ba? <laughs> Pero dito okay lang, kahit wala. Pupunta ka dito, bababa ka. Tapos, punta ka, uwi ka na sa bahay mo. Hmm, ng ilaw. Meron naman, six to ten lang. <laughs> Generator. Ah, ganun dito. Pero kahit ganun pa man, no? Di ko alintana yung hirap. Kasi, oo, mahirap. Pero yung Kaya namang tiisin eh. Or sanay naman kasi ako. <laughs> Oo. Pati sa, pati anak ko sanay na rin. Ay, Diyos ko. Mas tumapang nga siya dito eh. Imagine niyo, yung limati. Walang katakot-takot na nakagat ng limati. Tapos, ganun, no? Mas takot pa nga ako. Naghihiyaw-hiyaw ako. Diyos ko. Tapos, ang hilig niya pa akong lokohin. Ma'am, ah, may limatik, may limatik. Diyos ko, tatalon-talon na ako niya sa, sa ano, takot. Ay, naku, ayok, nangingilabot talaga ako. Pero bakit siya? Ay, grabe talaga itong anak ko, katapang. <laughs> Mas matapang pa sa akin. Ganun. Hindi naman, nakaka-, sinisip-sip niya ang dugo, pero hinanap ko ang side effect niya, wala naman. Mas okay nga daw yung nakagat ka kasi nag-, nalilinis yung dugo mo. Ganon. So, ayan, dumating tayo dito. Dahil napagod, kain tayo. So, ayan, nandito na tayo. Oh, sa Piso Wi-Fi. Ayan, ayan, ayan. Pipindot na tayo, maghulog na tayo ng coins. So, kain na tayo, magmerienda na tayo. Thank you for watching. Bye-bye. Mm.